Magandang araw mga kaibigan. For today's video, samahan niyo akong i-celebrate ang kaarawan ng aking misis sa pamamagitan ng inyong panonood.
Hello!
Stay put lamang kayo dyan mga kaibigan. Enjoy watching.
Salamat!
Maraming salamat. Meron pala akong inihandang video presentation para sa aking misis. Tara mga kaibigan, ipanood natin sa kanya. Narito mga kaibigan yung mga bumati kay misis.
Happy birthday sa'yo, Maria Carmela.
Wow, si Kuya Ruel.
I pray na maging masaya ka sa iyong kaarawan. God bless sa'yo.
<laughs>
Happy, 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 happy birthday sa iyo, Ma'am
Happy birthday, mahal!
Thank you.
Maria Carmela sa'yo.
Yan.
Enjoy your day and
Kuya Belchon.
Naway natuwa ka sa mga bumati sa'yo.
maraming maraming salamat sa inyong mga panonood ng Secret at ng aking vlog.
<laughs> Nandiyan pa si Kuya Belchon ah.
Maraming salamat and again, Maria, Miss Maria Carmela, happy, happy birthday and
<laughs>
Yan.
enjoy your day. God bless.
Hi, Bessie. Happy birthday.
Wow! Si Ma'am Lai.
On your birthday, I wish you a safe delivery, a healthy baby girl, ano ba?
Best Lai. <laughs>
Happiness in your married life, ayan, financial freedom, good health, fulfillment in all aspects of your life. Again, happy birthday, Bessie. May you have more blessed birthdays to come.
Thank you. <laughs>
Natuwa ka ba, mahal?
Enjoy your day.
Oo naman.
Ah, happy birthday daw.
Wow, si Maxine. Oh, si Maxine, no?
Let's greet Tita Mela. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Mela.
Oh, si Kiel, malaki na.
Happy birthday, Bessie. Enjoy your day.
<laughs>
Have a blast. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Love you. Bye-bye.
Isa rin sa mga bumati sa'yo, Sir Kevin, no?
Hi, ma'am. So,
Wow.
Sir Kevin.
happy, happy birthday po sa'yo.
<laughs>
Deserve mo po lahat ng blessings in life. Hopefully, enjoy mo po tong araw na to. At syempre, dadagdag pa as your biggest blessing of all, syempre si baby. No? So, lagi po kayong mag-iingat at enjoy mo po ang araw na to. See you soon po, ma'am. Happy birthday.
<laughs> Si Ma'am Rosario.
Thank you.
Maligayang kaarawan sa inyo, Ma'am Carmela.
Wow, Ma'am Rosario.
Alam ko po masayang-masaya po kayo sa napakahalagang biyayang pinagkaloob sa inyo ni Sir Ryan ng ating Diyos na lumikha.
Wow. <laughs>
Welcome po to the club. Sana po ay maluwalhati po ninyong maisilang si baby na magiging panibagong bugkos ng inyong kaligayahan bilang mag-asawa. Patuloy nawa kayong biyayaan ng Poong Maykapal, ng malusog na pangangatawan at lagi po sana kayong mag-iingat. Muli, maligayang kaarawan po, Ma'am Carmela.
Thank you. Wow, Ninang Oni.
Oh.
Kumusta na?
Ayos naman po.
So I'm here to greet you and would also like to bless you, no?
<laughs>
Sabi nga sa Jeremiah, ang wish ko sa'yo, Jeremiah 29, 11, sabi ni Lord, "For the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you, not to harm you, but to give you hope and a future." So, ang plano ni Lord sa atin lagi is to bless us. No? He doesn't want to harm us. Ayaw niya ng mga anything na negative para sa atin. So, sa panganganak mo, I declare na maging safe ka at I declare na maging healthy kayo ng baby mo and may the Lord give you provision para sa mga gastusin, syempre.
Thank you. Amen.
And also, yung baby na yan, I declare na magbibigay sa inyong dalawa ng too much joy. Okay? Yun ang birthday wish ko sa'yo. Yung plan ni Lord sa'yo na i-prosper ka at i-bless ka.
Amen.
Okay? Happy birthday! I love you.
Thank you.
God bless you.
Thank you po.
Bye!
Isang maulan, mabagyong umaga po sa ating lahat. At kahit maulan, ay nandito po tayo sa IIRR sa Silang Cavite para po sa aming seminar, Environmental Awareness po. Nais ko pong batiin ng isang maligayang kaarawan ng aking kaibigan, ng aking kaklase nung elementary, si Maria Carmela Sison Nacario, sa kanyang kaarawan. Mate, maligayang maligayang kaarawan sa iyo at nawa ay maging healthy ka sa araw-araw. Ganun din ang iyong baby na malapit na rin lumabas sa ating napakagandang mundo. Muli, happy happy birthday, mate. Ingat ka palagi.
Maligayang kaarawan, mahal ko.
Wow!
Maraming salamat sa araw-araw na pagmamahal na ipinaparamdam mo sa
<laughs> Merong special message ka, mahal, ah.
Ginoong RC yan.
Ginoong RC.
lalong-lalo na ang ating mga puso ngayon ay nagagalak at masaya dahil paparating na ang araw.
<chuckles>
Ingat tayo palagi, mahal. Mahal na mahal kita. Love you.
Love you. Thank you. <laughs> Picture natin, no?
Oh, anong masasabi mo, mahal, sa mga bumati sa'yo ngayong araw na to?
<laughs> Thank you po sa lahat ng mga birthday greetings. I really appreciate yung inyong mga warm greetings for my birthday. Maraming salamat.
Happy ka ba, mahal, sa mga bumati sa'yo ngayong araw na to?
Siyempre naman, lahat ng mga nagbigay ng mga greetings dun sa video, dun sa social media, maraming salamat po. Naalala ninyo yung aking special day. And by simple words of greetings, I know that I'm really appreciated, no, being one of your friends, one of the people na kilala ninyo. Thank you for making my day really special and ano pa ba? <chuckles> Memorable. Thank you.
I love you, mahal. Happy birthday ulit.
I love you. Thank you din, mahal.
Yan, mahal, pwede ka nang mag-wish sa iyong kaarawan. Kain tayo mga kaibigan.
Tara, kain tayo.
Hello.
<laughs> Ano bang pagkain ko? Tikman natin yung pansit.
Saan pa ito pansit, mahal?
Sige, ako na.
Pagsisilbihan daw kapag may birthday.
Hmm? <laughs>
<laughs> Sarap yan. Ako nagluto eh. Mga kaibigan, kain po tayo.
Kunin ko yung kalamansi mo dito.
Sige, sige. Hiwain mo na dyan, mahal. Pwede na.
Gusto mo din?
Sige, mahal. Kain tayo mga kaibigan. Thank you. Kagutom, no?
Yan, happy birthday ulit, mahal ko. I love you.
Thank you. I love you too.
Lahat gagawin ko para sa'yo. Gusto ko sa tuwing ginagawa natin ito, napapasaya kita sa mga simpleng surpresa na ginagawa ko. Lalo na ngayon, magkakaroon na tayo ng baby, mas lalo ko kayong mahal, no? Love na love ko kayo ni baby. And nawa ang ating mga kalusugan ay maging malakas, no? At bigyan pa tayo ng malakas din na pangangatawan ng ating Poong Maykapal. And muli, maraming salamat, mahal ko. Happy birthday sa iyo.
Thank you, mahal. Love you. <laughs>
Naway, nag-enjoy kayo sa munting selebrasyon na ginawa ko para kay Mrs. sa kanyang kaarawan. Hanggang sa muling video ni Ginoong RC, paalam!
Paalam!